Hi guys! Welcome back to my channel. Ito nga, hindi natin nakitang video. Nakaka-touch naman. Habang nakita ni Alyssa itong si Coach Roger, parang malayo pa, nag-iiyak na pala si Alyssa at naka-ready na yung kanyang mga kamay, palad, diba? Nayakapin itong si Coach Roger. Ayan, makikita niyo dyan sa video, sinong hindi na-touch. As in, parang anak na nakakita ng tatay, nakakampi si Alyssa at sasabihin niya, ay tay, panalo ako uli. O diba? Makikita niyo talaga tapos yung yakap ni Coach Roger, may dalang lambing kay Alyssa Valdez. Ito na nga, Phenom, Clutch Queen. Grabe talaga yung star na star talaga itong si Alyssa sa finals ng P V L kahit walang award, pero nakatatak na talaga ang isang Alyssa Valdez. So yan lamang po guys ang ating update. Throwback muna tayo kung hindi nyo ito napanood. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload.